Hi guys! What's up, what's up? Welcome to my YouTube channel, Beverly Layug. For today's video guys, happy na naman ang mga bulinggit ko guys. Tinan nyo naman. Nandito kami guys sa Jolly Island, dito sa Lotus guys, Imus. First time namin pumunta dito guys. Ang ganda pala dito. Nanawa na kasi sila guys sa S M Bacoor, kaya naghanap kami ng bagong playground. Ang ganda dito guys, bukod sa mga bola-bola guys, may ganito sila guys, oh, parang buhangin. Which is ito talaga yung kailangan ni Sanya guys sa kanyang sensory. Grabe, ang saya talaga niya dyan guys, dahil nag-enjoy talaga siya sa buhangin-buhangin na yan. Ang ganda dito guys. Ayan guys, oh. So, so si Sanya guys, kasi mahilig siya maglaro ng mga sand. Ayan, ito guys, kasi hindi siya buhangin. Ang cute guys, oh, para siyang candy. Tonto si Sanya. Gustong gusto niya ganyan guys. <laughs> Hala, sige. Sed. Wow, dami? Dami? Dami, Sed? Ang ganda dito guys, na dito to sa ano, sa Jolly Island, dito sa ano, Lotus, sa Imus. Ayan, Jolly Island. Ang ganda dito guys. Ang lawak. Yan, may slide din sila doon. Yan, may mga ride. Ayan, tingin ko hindi na aalis si Sanya dito. Kasi gustong gusto niya itong mga ganito guys. Yung mga ganitong mga laruan, yung mga mararami. Hala. Ayan, may ganyan din sila guys. Ayan si Shanshan guys. Ang ganda dyan guys oh. Ganda dito guys, one hour, one fifty lang. Ang mura lang. O, diba? Nandiyan na yung dalawa. Diyan na na, na ano. Diyan na napako. Nag, diyan na sila nagstay. Ayan, ang ganda guys. Hi! Hi! Hello! Uy! Tuwang-tuwa guys, oh. Hala! Gustong-gusto niya kasi yan guys. Binilan ko siya ng ano, ng buhangin. Gustong-gusto niya rin yung buhangin guys. Kaso lang, ang kalat sa bahay.
Buti may ganito dito. Naano yung sensory ni ano ni Sanya. Yan, na, na, ano niya yung sensory niya. Sensory play kasi ang pinakagusto ni Sanya guys. Mahilig pa siya sa mga sensory play. Si Shanshan nag-ride. Yan, ang ganda dito guys, ang lawak. Yan, papunta doon sa slide. <laughs> Tuwan-tuwa. <laughs> Hindi siya makapaniwala guys na mayroong ganitong laruan. Yee! <laughs> Yee! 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 <laughs> Ito. <laughs> Yang. Hala. Hala. Jump, jump. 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 <laughs> Jump, Yang. Jump. Jump. Jump.
Sakay! Ta? Ayaw mo na? Saan? Nyang. Wah! Sad! Slide na. <laughs> Grabe.
Grabe, nag-enjoy talaga si Setset dito guys. Wala na siyang kapaguran umakyat, mag-slide, at umakyat, at mag-slide. <laughs> At si Sanya guys, dito na talaga nagstay sa buhangin-buhangin na to guys. Paborito niya kasi talaga yung ganyan. Si Set Set naman guys ay in-explore lahat. So ayan guys, hanggang dito na lang aking video. Maraming salamat sa mga nanood. Like and subscribe. God bless.